Hello po sa inyong lahat mga ka-Super T, at kasama ko na naman si... Ayun na, humarap ka dito. Si Super B. Ayun mga ka-Super T, chika ko lang sa inyo ngayong araw na ito. Napakabili talaga ngayong <laughs> December 31, 2023. Grabe mga ka-Super T. Halos wala pa nga akong ligo. Pero syempre, tulungan naman kami sa pagbebenta. Ako naman, papalit-palit lang pag nakita kong maraming bumibili at hindi kaya yan, to the rescue na rin ako. At andito si Super B. Hi Super B. Sobrang thankful talaga ako mga ka-Super T dahil ayan, syempre sa ating mga ka-Super T dyan, maraming maraming salamat po sa pagtangkilik sa Super T dahil ayan, dinumog na naman ang ating Super T ngayong araw ng Linggo, December 31, 2023 para sa paghahanda nila sa pagsalubong sa bagong taon or 2024. Kaya mga ka-Super T, Happy New Year sa inyong lahat. Ngayon pa lamang ay binabati ko na kayo ng manigong at masaganang <laughs> bagong taon na 2024. Sana ay maging maganda ang 2024 sa ating lahat. At ayan, kanina napasugod pa ako ng ano, ng palengke, ng ano, ng supermarket. Saglit lang. Bali kasi marami kaming naubos na items katulad nito, ayan, mga kremdensada. So bumili pa ako ng paunti-unti, pati itong mga kaong naubos kanina. Tsaka itong mga cream, ang hirap hanapin ng mga cream ngayon kasi lalo na itong Nestle cream, nagkakaubusan talaga. Ito talaga yung mabili kahit na medyo mahal. So ang bumili ko ng Magnolia, tapos meron pang natin ng Nestle cream at Angel. Pati yung mga Graham natin naging mabili yan, yan na lang natira. Pati yung mga ano ba yun, yung mga mayonnaise na pang ano, salad. Pati yan, pati mga kaong, itong 2 days na malaki na ubos na to. So stock lang namin to sa loob ng bahay, inilabas ko na pa kasi baka sakaling may maghanap pa para mabili na rin. At ito, nagbumili din ako nito, kasi dalawa na lang natira. So bumili ko kahit tatlong lata na medyo nagmahal na rin ang presyo. Nakakaloka mga ka-Super T. So mga ka-Super T, yun lang naman yung update ko ngayong gabing ito dahil nga sobrang naging mabenta ngayon talagang December 31 at hindi pa tapos yun mga ka-Super T dahil anong oras pa lang ngayon? 6:39 PM pa lang, so maraming pang bibili yan, lalo na mga alak. At syempre napakabili din ng mga tube ice, so halos maubos na natin yung tube ice natin kaya sa supplier ko ng tube ice dyan kay sa classmate ko, ay sa classmate, sa kinakapatid ko na si Alan de la Cruz. Ayan, yung tube ice ko ay paubos, ay ubos na talaga. So kung pwedeng umorder bukas, titignan ko, chat ko siya mamaya. So mga ka-Super T, kasama si Super B ay bumabati sa inyo ng Happy New Year! Bye!
Si Super Cutie.
Pwede pa plastic, madam. Baka ilaglag.
Di ba bumibili ka rin?
Ako, madam. Ako, madam.
Meron.
Ano,
Thank you very much. Sa GCash nga.
Sa likod niyan, makikita mo.
Ay, pinamili ni madam, ah.
Sa likod. Ayun. Ito mo na.
Cash in po.
Sige, lagay mo na lang dyan yan. Patong mo na lang dyan. Meron.
Sa cashier.
57.
Stal! Stal! Crystal! Stal! Dalawa ba? Pwede na to? Dalawa?
Ano naman?
100? Marami na yata yun. Oo. 50 na lang. 100? Okay na, baka puno na sa timba yun.
100 po. Alvin, tayo mo yung ice cube ko.
955. Ah, wala pa. Hello, meron dito.